Ang pelikula ay nagsisimula kay Jack Harper na nananaginip tungkol sa New York City, kung saan nakikita niya ang isang babae at parang totoong alaala itong bumabagabag sa kanya. Taong twenty seventy-seven na ngayon. Limang taon bago siya inutusang burahin ang kanyang alaala, si Jack at Victoria ay nasa isang misyon. Sa loob ng dalawang linggo, matatapos na nila ito at sasama sa natitirang sangkatauhan sa Titan, ang pinakamalaking buwan ng Saturn. Ipinapaliwanag ni Jack ang kasalukuyang kalagayan ng mundo, na matagal nang nawasak dahil sa mga alien scavengers. Sinira nila ang buwan, dahilan upang bumagsak sa kaguluhan ang mundo, lumindol ng malakas, lumubog ang mga lungsod, at nilamon ng malalaking tsunami ang natira pang mga lugar. Nang dumating ang mga alien sa Earth, lumaban ang sangkatauhan gamit ang mga nuclear weapons. Napatay nila ang mga kaaway, ngunit nawasak naman ang mundo dahil sa matinding radiation. Dahil hindi naligtas ang Earth, napilitan ang mga tao na lumikas. Itinayo nila ang T E T bilang pansamantalang control center bago tuluyang lumipat sa Titan. Ang misyon nina Jack at Victoria ay protektahan ang mga hydro rigs, mga makinang kumukuha ng tubig upang gawing enerhiya para sa bagong tirahan ng sangkatauhan. Technician si Jack at ang trabaho niya ay ayusin ang mga Guardian drones, habang si Victoria naman ang namamahala sa tower at nakikipag-ugnayan kay Sally, ang kanilang nasa control center. Isang araw, habang nagpapatrol si Jack, iniulat ni Victoria na may dalawang drones na nasira matapos atakihin ng scavengers. Dali-daling pumunta si Jack sa lokasyon para ayusin ang isang drone. Habang iniulat niya ang sitwasyon kay Victoria, tila may nagmamasid sa kanya. Ilang sandali pa, nakita ni Victoria ang isang hindi kilalang nilalang, ngunit isang aso lang pala ito. Agad itong pinalayas ni Jack bago mag-activate ang drone. Sinuri ng drone ang paligid, at nang matiyak nitong ligtas na, lumipad ito palayo. Pagkatapos, gamit ang kanyang motorsiklo, nagpunta si Jack sa kinaroroonan ng isa pang sirang drone, ang Drone one seven two, na nahulog sa isang butas. Nang silipin niya ang loob, natagpuan niya ang isang lumang aklatan. Doon, may nakita siyang isang drone na natatakpan ng tela, ngunit nang alisin niya ito, isang lumang globo lang pala na may tracker para sa Drone one seven two. Isang bitag ng scavengers. Nagmamadali siyang tumakas ngunit nahulog nang maputol ang kanyang grappling hook. Nang malagay sa panganib, sinuwerteng dumating ang drone na ipinadala ni Victoria upang iligtas siya at puksain ang mga scavengers. Pagbalik sa ibabaw, natuklasan niyang ninakaw ng scavengers ang kanyang motorsiklo. Gayunpaman, ligtas siyang nakabalik sa tower at nagbasa ng librong nakuha niya mula sa library. Nang gabing iyon, inimbitahan siya ni Victoria sa hapunan. Kinabukasan, nasaksihan ni Jack ang isang pagsabog sa isa sa mga hydro rigs. Sinira ito ng scavengers gamit ang ninakaw nilang fuel cells. Galit si Sally kina Jack at Victoria dahil sa kanilang kapabayaan at nagpadala siya ng dagdag na drones para bantayan ang mga natitirang hydro rigs. Habang iniimbestigahan ang sitwasyon, may natuklasan si Jack na kakaibang signal. Inutusan siya ni Victoria na sundan ito. Naalala niya ang kanyang panaginip, isang gusali kung saan may isang babae. Sa kanyang paghahanap, natagpuan niya ang isang aparato na tila nagpapalakas ng signal, marahil isang antena na ginagamit ng scavengers. Ang signal ay nagbigay ng coordinates papunta sa Zone seventeen, ngunit ayon kay Victoria, wala namang kakaiba roon. Nagpasya si Jack na putulin ang cable ng transmitter at nagtungo sa radiation zone, pansamantalang pinutol ang komunikasyon kay Victoria. Lingid sa kaalaman ng iba, may lihim na lugar si Jack, isang maliit na cabin sa tabi ng lawa, kung saan ginagawa niya ang mga bagay na namimiss niya bago nawasak ang mundo. Tila ito ang nag-iisang lugar na hindi naapektuhan ng radiation. Biglang may napansin siyang isang bagay na bumagsak mula sa kalawakan. Agad niya itong iniulat kay Victoria, na alam na pala ang tungkol dito. Ang bagay na ito ay nakatakdang bumagsak sa Zone seventeen, eksaktong lugar na itinuro ng signal transmitter na natagpuan niya kanina. Sa kabila ng utos ni Sally na bumalik siya at hayaang ang mga drones ang humawak ng sitwasyon, tumanggi si Jack. Sa halip, nagpatuloy siya sa kanyang misyon patungo sa lokasyon. Pagdating ni Jack, nagulat siya nang makita ang maraming tao sa loob ng mga stasis pod, kabilang ang babaeng palaging lumilitaw sa kanyang mga panaginip. Isang drone ang dumating at agad na sinimulang sirain ang mga pod kasama ang mga taong nasa loob. Sinubukan ni Jack na tawagan si Victoria, ngunit hindi siya makasagot dahil offline ang T E T, kaya't hindi rin sila makakonekta kay Sally. Dali-daling sumaklolo si Jack upang protektahan ang babae sa pod. Sa kabutihang palad, hindi siya binaril ng drone dahil nakilala siya bilang isang technician. Umalis ang drone, at dinala ni Jack ang babae pabalik sa tower. Binuksan nila ang pod, at nang magkamalay, agad siyang binati ng babae. Pareho silang naguguluhan dahil nakikilala siya ng babae. Matapos makarecover, ipinakilala ng babae ang kanyang sarili bilang Julia. Lalo pang nalito si Jack dahil tila may koneksyon silang dalawa. Ipinaliwanag ni Victoria ang sinapit ng barko ni Julia at ng kanyang crew kung saan siya lang ang nakaligtas. Pinaniniwalaan ni Jack na nasa loob ng pod si Julia ng halos animnapung taon. Nang tanungin siya tungkol sa kanyang misyon, hindi niya ito maipaliwanag hanggang sa matagpuan niya ang itim na kahon, black box, na naglalaman ng mga flight recordings ng kanilang barko. Kinabukasan, kinausap ni Jack si Julia at ipinaliwanag na malapit nang bumalik online ang T E T. Kapag nangyari ito, ire-report ni Victoria ang buong pangyayari tungkol sa pagsadyap kay Julia at inaasahang may darating upang sunduin siya papuntang Titan. Ngunit iginiit ni Julia na kailangan niyang hanapin ang black box upang malaman ang tunay na nangyari. Pumayag si Jack sa kanyang hiling at lumabas sila ng tower papunta sa crash site. Habang nasa daan, ipinaalam ni Jack kay Victoria na sinasamahan niya si Julia dahil naniniwala siyang mahalaga ang impormasyong nasa recordings. Pagdating nila, matagumpay nilang nahanap ang black box, ngunit bigla silang inambush at banihag ng scavengers. Hindi makagawa ng aksyon si Victoria dahil hindi pa aktibo ang control center. Nang tuluyang bumalik online ang T E T, agad humingi ng tulong si Victoria kay Sally upang magpadala ng mga drone sa lugar kung saan bihag si Jack. Samantala, Nagising si Jack sa loob ng isang kampo kung saan siya ay iniinteroga ng pinuno ng scavengers, isang lalaking tila alam ang lahat tungkol kay Jack, kabilang na ang kanyang banorang alaala at ang tunay niyang misyon. Sa kanyang pagkagulat, nang buksan ang mga ilaw, nakita niyang hindi alien kundi mga totoong tao ang scavengers. Ipinakilala ng leader na si Malcolm kung paano sila nakaligtas sa mga atake ng drone sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya at voice changers upang hindi sila madetect. Ibinunyag din ni Malcolm ang isang nakakagimbal na katotohanan, ang mga drones ay hindi nilikha upang pumatay ng alien kundi upang lipulin ang mga natitirang tao sa mundo. Ipinakilala si Sykes, isa sa mga scavengers, na hindi sang-ayon sa presensya ni Jack dahil maaari nitong ilagay sa panganib ang kanilang grupo. Ipinahayag ni Malcolm ang kanilang plano na wasakin ang T E T gamit ang isang drone na may dalang sampung nuclear fuel cells. Ngunit kailangan nila si Jack upang muling buhayin at i-reprogram ang nahuli nilang drone. Tumanggi si Jack dahil naniniwala siyang may mga tao pa sa T E T at hindi niya gustong isakripisyo ang mga ito. Bilang panaka, tinutukan ng baril ni Sykes si Julia at sinabing papatayin ito kung tatanggi si Jack. Biglang dumating ang isang drone malapit sa kampo ng scavengers kaya't naghanda sila ng mga sandata at agad itong pinabagsak. Sa halip na pilitin si Jack, pinakawalan siya ni Malcolm at hinayaan siyang tuklasin ang katotohanan. Sinabi nito kay Jack na pumunta sa radiation zone upang alamin kung sino talaga siya. Pumunta si Jack at Julia sa scavenger signal transmitter kung saan nagbahagi sila ng mga alaala. Ginamit ni Jack ang transmitter upang ipaalam ang kanyang sitwasyon kay Victoria na agad namang nagpadala ng aircraft upang sunduin sila. Habang naghihintay, ikinwento ni Julia ang tungkol sa Odyssey Mission, isang research flight papunta sa Titan. Ngunit bago pa man sila makaalis noon, isang misteryosong bagay ang lumitaw sa orbit ng Earth at inutusan silang siyasatin ito. Sa puntong ito, inamin ni Julia ang isang nakakagulat na katotohanan, siya ang asawa ni Jack. Kaya naman patuloy siyang lumilitaw sa mga panaginip nito. Sa panaginip na bumabagabag kay Jack, ipinapakita ang kanyang proposal kay Julia, isang napakaimportanteng alaala na matagal nang nakaukit sa kanyang isipan. Nang makita ni Victoria ang pagiging malapit nina Jack at Julia, labis siyang nasaktan. Pagbalik sa tower, inalok nina Jack at Julia si Victoria na sumama sa kanila, ngunit tumanggi ito. Sa halip, itinuring niya itong isang pagtataksil at agad niyang iniulat ito kay Sally. Biglang lumitaw ang isang drone at agad na pinatay si Victoria. Nang akmang babarilan nito si Jack, mabilis na sumaklolo si Julia at nailigtas siya. Mula sa control center, muling nagpadala ng mensahe si Sally at inutusan si Jack na dalhin si Julia dahil bibigyan sila ng bagong misyon bilang isang team. Ngunit hindi pinansin ni Jack ang utos at agad nilang tinakasan ang lugar. Habang tumatakas, inatake sila ng drones, dahilan upang mawasak ang kanilang barko. Wala silang nagawa kundi gumamit ng parachute upang makaligtas. Sa kanilang paglalakbay, natuklasan ni Jack ang isang pangyayari na Lalong nagpalito sa kanya, nakita niya ang isa pang Jack na may ibang mission code, Tech fifty-two, samantalang siya ay Tech forty-nine. Nang lumapit si Julia, nalito rin si Tech fifty-two dahil tila may alaala rin siya tungkol sa kanya. Nagkaroon ng labanan sa pagitan ng dalawang Jack at sa gitna ng kanilang pag-aagawan sa baril, hindi sinasadyang masugatan si Julia. Sa huli, napanagan ni Tech forty-nine si Tech fifty-two at dali-daling dinala si Julia upang kumuha ng medical supplies mula sa Tower fifty-two. Sa tower, nakasalubong niya ang isa pang Victoria. Sinubukan niyang kumbansihin ito na sumama sa kanya, ngunit hindi siya naniwala at nanatili sa tower. Walang ibang pagpipilian si Jack kundi bumalik kay Julia at magkasamang tumakas sila patungo sa kanyang lihim na bahay sa tabi ng lawa. Doon, inamin ni Jack kay Julia ang katotohanan, hindi siya ang orihinal na Jack Harper kundi isang clone lamang. Ngunit tiniyak niya kay Julia na ang pagmamahal niya rito ay totoo, dahil daladala pa rin niya ang kanyang mga alaala. Nagpalipas sila ng gabi sa bahay ni Jack. Kinabukasan, bumalik sila sa kampo ni Malcolm. Dito, tuluyan ng pumayag si Jack na tumulong upang i-reprogram ang Drone one seven two na magdadala ng bomba sa Tet. Ibinunyag ni Malcolm na dati siyang sundalo at isinawalat niya ang tunay na kwento ng Tet. Ito ang siyang Sum Iris sa buwan na siyang dahilan ng pagbagsak ng mundo sa kaguluhan. Ibinunyag din niya ang isa pang nakakagimbal na katotohanan, ang Tet Army ay binubuo ng libo-libong clones ni Jack Harper. Ang orihinal na Jack Harper ay isang astronaut na ginamit ng Tet, binura ang kanyang alaala at ginawang sandata upang pumatay. Ang Tet ay hindi isang simpleng control center, ito ay isang napakatalinong makina na nagmanyobra ng lahat ng nangyari. Ang Tet ay isang nilalang na kumokonsumo ng enerhiya ng isang planeta bago lumipat sa iba pang mga mundo upang ipagpatuloy ang kanyang pagsakop. Matagumpay na nabago ni Jack ang drone upang dalhin ang nuclear payload patungo sa Tet. Ngunit bago nila ito maipadala, bigla silang inatake ng mga drones mula sa Tet. Sa matinding labanan, winasak ang base ng mga tao, ngunit sa kabila ng malaking pagkawala, nagtagumpay si Jack at ang kanyang mga kakampi na talunin ang mga sumalakay. Sa kasamaang palad, nasira rin ang na-modify nilang drone at alam nilang magpapadala pa ng mas maraming drones mula sa Tet. Dahil dito, napagpasyahan ni Jack na personal na dalhin ang bomba gamit ang kanyang aircraft. Nagboluntaryo namang sumama si Julia, alinsunod sa naunang utos ni Sally. Habang nasa biyahe, pinatugtog ni Jack ang black box recordings na dala ni Julia na nagbalik sa kanya ng mga nawalang alaala mula sa Odyssey Mission. Sa wakas, nalaman niya ang totoo. Noong twenty seventeen, sina Jack, Julia, at Victoria ay bahagi ng isang NASA team sa ilalim ng pamumuno ni Sally. Pinadala sila sa kalawakan upang imbestigahan ang isang misteryosong bagay sa orbit ng Earth. Ngunit nang subukan nilang lumapit, bigla silang hinatak papunta sa Tet na may napakalakas na gravitational pull. Habang walang kakayahang makatakas, isinakripisyo ni Jack ang sarili sa pamamagitan ng pagpapakawala ng escape pod na may lamang natitirang crew kabilang si Julia upang bumalik sa Earth. Samantala, siya at si Victoria ay nahulog sa kamay ng Tet. Ang napakaliwanag na ilaw mula sa Tet ang naging huling alaala ni Jack bago nabura ang kanyang isipan.
Ngunit may isa pang nakakagimbal na revelasyon, ang escape pod na pinadala nila pabalik sa Earth noong twenty seventeen ay dumating lamang sa planeta noong two thousand seventy-seven. Ibig sabihin, animnapung taon na ang lumipas simula nang ipadala ni Jack si Julia pabalik. Sa kasalukuyang panahon, matagumpay na nakapasok si Jack sa loob ng T E T, kung saan natuklasan niya ang daan-daang tank na naglalaman ng mga clones ng kanyang sarili at ni Victoria. Dito, hinarap niya ang tunay na anyo ng T E T, isang mataas na intelihenteng makina na may sariling pag-iisip. Napansin ng T E T na hindi si Julia ang nasa sleep pod na dala ni Jack kundi si Malcolm. Nang mapagtanto nitong nilinlang siya, labis itong nagalit at agad na nagpadala ng mga drones upang patayin sila. Sa huli, isinakripisyo nina Jack at Malcolm ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng pagpapasabog ng bomba na tuluyang winasak ang T E T. Kasabay nito, nawasak din ang lahat ng drones na nagbabanta sa natitirang mga tao sa mundo. Samantala, si Julia, na ipinadala ni Jack sa kanyang lihim na bahay sa tabi ng lawa, ay nakaligtas. Sa paglipas ng mga taon, pinalaki niya ang kanilang anak na babae sa isang mundo na unti-unting bumangon mula sa pagkawasak. Pagkalipas ng maraming taon, habang nasa tabi ng lawa, nakita ng anak ni Julia ang isang lalaking nakatayo sa kabila nito, kasunod ang ibang mga nakaligtas mula sa kampo ni Malcolm. Isa sa kanila ay si Tech fifty-two, ang clone na minsan nang nakipaglaban kay Jack. Ngunit sa kabila ng kanyang pagiging clone, napanatili rin ni Tech fifty-two ang mga alaala ni Jack. Sa huli, nahanap niya si Julia, at nagwakas ang pelikula sa kanilang muling pagkikita. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.